Akala ko simpleng vanity mirror lang. Pero sa bawat gabi, may itim na kamay na nakayakap sa akin.
Huwag na huwag kang lilingon.
Buntis ako nun at sa bawat tulog, may nilalang na ayaw akong pakawalan. Mula sa bangungot hanggang sa bibi ko, sinundan kami ng nilalang mula sa salamin. Hindi ko alam kung mas matatakot ako o magdadasal na lang. Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, ito na nga, nang mabuntis ako, dire-diretso na ang mga creepy experiences ko. Since ako lang mag-isa sa kwarto, madalas kong nararamdaman sa gabi o sa madaling araw yung black entity na yon. May something talaga dito sa kwarto ko simula nung dumating yung vanity mirror na yon. Ilang beses ko na na-experience to. Lagi akong binabangungot. Pero ang mas tumatak sa akin is yung nag-play ako ng YouTube video sa phone ko para di mamatay yung screen at makitang active ako sa M S Teams. Para po ito sa work ko para hindi mapansin na natutulog ako habang nag-work. Mm-hmm. Galawan ng mga Hokage. Galawan ng mga call center work from home. Gawain ko rin kasi yan eh. <laughs> Well, anyway, back to the story. Dahil nga po buntis ako, naging takaw tulog ako kaya nagagawa ko matulog kahit ilang oras o minutes. But then, yung diwa ko gising siya. As in kasi yung video na nakita at narinig ko, same na same pagkagising ko. Para akong di natulog. Pero nakikita ko yung sarili kong nakahiga. May nakayakap sa akin na kamay, kulay itim siya.
Huwag na huwag kang lilingon.
Malinaw na malinaw sa paningin ko. Pero wala akong kontrol sa katawan ko. Di ako makagalaw. Di rin ako makasigaw. Para bang na-sleep paralysis at sobrang grabe nun.
After ko mabawi yung katawan ko, tinawag ko agad yung partner ko kahit nanginginig ako. Since wala noon ang partner ko, tinawagan ko na lang siya. Pero hindi mawala sa isip ko na may kakaiba talaga kasi yung YouTube video na nakikita ko nung di ako makagalaw, yun din yung video at sounds nung nabawi ko yung katawan ko. Nakakatakot kasi ilang beses din ang tila bangungot na nangyari sa akin. After ilang days, nagsimba kami ng partner ko, protection para sa amin ng baby ko. Since nakayakap yung itim na kamay nun sa akin. And then binili ako ng partner ko ng bracelet na pinabless namin sa simbahan. And after ko masuot yung bracelet na yon, nabawasan naman ang mga pagpaparamdam ng black entity. Nawala din yung grabeng bangungot ko. Since naikwento ko yung ganong nangyari sa akin sa mama ko, sinamahan na ako ng mama ko matulog. Nakikitulog na siya sa kwarto ko para hindi na ako mag-isa. But then, ang mama ko naman madalas bangungutin. One time, madaling araw noon habang natutulog na kami, bigla ako narinig si mama. Umuungol na para bang takot na takot. Kaya naman, agad ko siyang ginising. At agad nagkwento si mama about sa panaginip niya. Sinisigawan niya daw yung black entity sa panaginip niya. Pero hindi niya alam na habang nananaginip siya ay tila takot na takot yung ungol niya noon. Nung time na yon, takot lang ang nararamdaman namin ni mama. Kaya naman that time, nagpray agad ako, nagabayan kami ni Lord sa black entity na yon. Fast forward, ako po ay nanganak sa awa ng Diyos. Healthy and safe po kami ni baby. But then, since nasa amin pa din po yung vanity mirror, feeling ko nagpaparamdam naman yung black entity na yon sa baby ko. Ilang buwan na po siya ngayon at nakikita kong tila lagi siyang umiiyak, tumatawa, at minsan nakatingin lang sa isang gilid. Nailipat na po namin sa kabilang kwarto yung vanity mirror, but then tila nandun pa rin siya sa kwarto ko. One time nagkwento sa akin yung partner ko.
Na while I'm working at siya naman nag-aalaga sa baby namin tuwing madaling araw, nakita niya daw yung black entity dahil tinignan niya daw saan nakatingin yung anak namin. Balak niyang hindi sabihin, pero kwento niya rin dahil kwentuhan namin noon ng mga tita ko. At first, hindi ko talaga alam kung saan nagmula yung black entity. But then, nung binenta ko po yung vanity mirror sa bagsak presyo, since wala na kaming masyadong space sa bahay at puro damitan na ni baby ang kwarto ko, need ko na yung isang kwartong pinaglalagyan ng vanity mirror para sa mga gamit ko for my work. And yun na nga, napagdesisyonan ko na ibenta sa online yung vanity mirror since hindi ko naman na siya nagagamit. After ko po ibenta yon, nawala na din po ang nagpaparamdam ng black entity na yon sa amin. Doon ko napag-alaman na nandun talaga sa vanity mirror nakadikit o nakakarga yung black entity na iyon. From Y S C.
Huwag na huwag kang lilingon.
Kung may gamit ka rin sa bahay na pinaghihinalaan mong may kakaiba, i-share mo sa comments at huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa susunod nating kwento. May gamit ka rin bang hindi mo magawang maitapon? Baka may kwento din yan.
Huwag na huwag kang lilingon.
Kung gusto mo pa ng gantong true horror stories, like at i-share mo na tong video na to. And as always, see you on the next episode.